Sa ating hulaan yan, hindi matanggap ng young actress na may ibang babae ang kanyang boyfriend. Nang mataklusan niya ito ay nagpakalunod siya sa kalasingan at di siya makausap ng kanyang pamilya na parang nawawala sa kanyang sarili. Dina Bonnevie ba ito?
Yes! Ako sasabihin ko, ang babaeng nalalas sa sarili, di na Bonabi, di ba?
<laughs> Yup, Dina Bonnevie.
Pelikula ba yon?
Yes, it's a movie from the years ago.
Pelikula yon. Iba talaga kapag na-inlove ka ng bonggang-bongga, no? Wala ka nang pakialam pati sa sarili mo kahit na anong gawin mo kasi hodang magpakalunod ka sa alak. Oh.
Pero alam mo ako, Bepe, ang payo ko lang po, talagang masakit maloko o maging heartbroken.
Mm. Maloko, yeah.
Pero yung pong, di ba, iinom ka, lasing, lasing, tas tutulog.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero paggising mo, kinabukasan, maaalala mo pa rin yung ginawa sa'yo ng boyfriend mo. So, hindi yan dapat na reason para makalimot ka. Ang gawin mo, di ba? Sumama sa mga kaibigan mo, mag-enjoy-enjoyan ka, mag-travel, o lalo yun, travel ka, bonding-bonding, kalimutan mo na lang siya.
Mag-travel ka.
Pero totoo yun, hindi naman madali ang lumimot. Gradually, ika nga, di ba?
Wow, gradually ah.
Gradually. Hindi ganun-ganun.
Pero minsan talaga, BFF, hindi mo rin talaga masisi, lalo na pag sobrang in love ka talaga, no? Hindi mo talaga, hindi mawawala sarili mo kahit na anong gawin mo. Kaya libangin mo ang sarili mo, <laughs> di ba?
Yun lang, totoo.
Hindi pa rin talaga nawawala eh.
Pero, sa una lang yung BFF, pasasan ba't makakalimot ka din naman, di ba?
Mm. Oh. Mm-mm.
Isipin mo na lang, talagang we're not meant for each other. I can hanap pa ng iba, di ba? <laughs> Ay, taglis ako, syempre, gano'n.
<laughs>
Parang kapag gano'n.
Ay, ang hirap nun din. Ang hirap din, halimbawa kung greatest love mo, ay, ang hirap talaga.
Pero mahirap talaga yung greatest love.
Mm.
Ako, sa first love, hindi ako naniniwala. First love never die.
Pero sana itong, Pero ito sanang young actress nito, huwag naman mawala sa sarili, no?
Nalilimutan din ang first love. Oo.
Yung pag-inom, sige, okay lang, di ba?
Lasing.
Pero yung mawala ka sa sarili, wag naman.
Ay!
<laughs> Oh.
Meron tayong bilang natin dati nakipag-break na nagwawala din sa sarili, di ba? May mga ganun, di ba?
Oh, parang,
Pero kanya-kanyang trip, di ba? Kasi tayo, hindi naman tayo na-inlove pa talaga.
mm-mm.
Na-inlove lang tayo sa ating magulang, sa mga kaibigan, killer.
Correct.
So, hindi pa natin na-experience siya. Pero talagang ganun, kapag grabe ka na-inlove, hindi mo alam kung anong gagawin mo para makalimot.
Oo.
Kanya-kanyang gawa.
Oh, yung iba naman, nagsisuicide, di ba? Wag naman ganon, Diyos ko.
Correct. Meron gano'n, di ba?
Oo, merong ganon.
Hindi ko kaya mawala siya.
Mm-mm.
Ayoko na mabuhay.
Oo,
Boom! Gaganon, di ba? Wag po.
maraming nangyaring ganyan sa ngalan ng pag-ibig.
Oo. Sa ngalan ng pag-ibig, tayo'y naging tao, di ba?
<laughs>
Nang dahil sa pag-ibig yun.
Nang dahil sa pag-ibig yun.
Oh, sa ngalan ng pag-ibig, movie ni Jomari Yllana at saka ni Aiko.
At with Alma Concepcion.
Yes, di ba? Ang ganda natin mga movie, di ba?
Okay.
<laughs>
So yun po, ang payo lang namin dito sa aktresa, tanggapin mo na lang yung katotohanan.
Na talagang wala na kayo. Makakahanap ka pa rin ng tunay na magmamahal sa'yo. Kumbaga, hindi mo pa natatagpuan si Mr. Right. Ako ba si Mr. Right? Ikaw ba ang cupcake?
Oo, at saka wag ka nang, oh, kung ganyan yung jowa mo, huwag ka na magpaloko sa kanya, di ba? Maghanap ka na lang ng iba. Hulaan na po ninyo kung sino itong young actress na naglunod sa kalasingan at nawala sa sarili. Comment lang po kayo sa comment section. Si Marcelita ng UK, I'm sure.
Alam niya yan.
Alam niya.
Kasi Ate Carmen Dalalas, di ba?
<laughs> Correct.
So, yun.
<laughs>
Di ba mga classmates, syempre, di ba?
Mm-mm.
Meron tayong